Tayo umawit sa ating Panginoon. Ah, hindi na po natin na nagagawa, ng tagal na. At hindi naman po tayo araw-araw nagkikita. Amen? So, bago po tayo umawit, tayo po ba'y magkamayan muna at sabihin natin sa bawat isa, I love you with the love of the Lord.
Amen.
Pwede po ba natin sabihin sa bawat isa? <laughs> God is good all the time. I love you, sis. God bless you, sis. I love you with the love of the Lord. I love you po. Daddy, I love you.
Love you, the love Lord, Mommy.
I love you with the... Hi, sis. Hi, nak nak. I love you with the... Bakit ka nakaganyan? Thank you, Lord. Thank you, God. Oh, God is good. Oh, di ba? Hindi mo tayo nagkikita araw-araw eh. I love you with the love of the Lord.
Sikip-sikip ng pwesto natin.
Kaya kailangan, kailangan niyo occupyin. Amen. Amen. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Amen.
So, occupyin natin ang malaking space na pinagkaloob ng ating Panginoon. Amen? Sabi nga sa kanyang salita, ang lahat ng may hininga ay magpuri sa Ama. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sa umagang ito, wala tayong ibang itataas, kundi ang ating Panginoon lamang.
Amen.
Ibigay natin ang todo sa ating Panginoon, ang papuri't pagsamba sa kanyang tanging pangalan lamang. Amen?
Amen.
Palakpakan po natin muli ang ating Panginoon. Amen. Sabayan niyo po ako. Awitan po natin ang ating Panginoon. Itataas natin ang ating Panginoon. Habang may hininga ka, habang may lakas ka, habang nakikita mo pa at nararamdaman mo pa ang mundong ito, purihin mo ang ating Panginoon. Hallelujah! Habang may hininga sa'yo ako ay sasamba. Habang may lakas, pupurihin kita. Panginoong Hesus, minamahal kita. Tunay na Diyos, pag-ibig mo'y kahanga-hanga. Minsan pa mga kapatid, hallelujah. Habang may hininga sa'yo ako ay sasamba. Habang may lakas, pupurihin kita. Panginoong Hesus, Panginoong Hesus, minamahal kita, mahal kita. Tunay na Diyos, pag-ibig mo'y kahanga-hanga. Itaas Itataas kita. Itataas ka namin, Panginoon. Itataas kita. Sa buhay ko, Lord. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. Amen. Hallelujah, God. Itataas kita. Itataas ka namin, Panginoon. Ano man ang aming hinaharap, Panginoon, Ikaw lamang, Panginoon, ang aming itataas sa aming buhay. Sa buhay namin, Panginoon.
Buhay ko,
Sa puso namin, Panginoon.
Puso ko,
Itataas kita. Hallelujah. Habang may hininga ka, magpuri ka sa ating Panginoon. Huwag mo hayaan na hindi ka makapuri sa Panginoon. Purihin mo ang Panginoon habang may lakas ka. Hallelujah.
Habang may hinga sa'yo ako ay sasamba.
Habang may lakas kami, Panginoon,
Habang mayroong lakas,
pupurihin kita, Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, minamahal kita. Tunay na Diyos, pag-ibig mo'y kahanga-hanga. Habang may hinga sa'yo ako ay sasamba. Habang mayroong lakas, pupurihin kita, Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, ina-acknowledge namin, Panginoon, ang iyong banal na Espiritu ng Banal.
Tunay na Diyos,
Pag-ibig mo'y kahanga-hanga. Come on, church! Itataas kita. Itataas ka namin, Panginoon, sa aming buhay. Itataas kita. Sa buhay ko, Lord. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. Itataas kita. Amen. Itataas kita. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas Itataas kita. Itataas ka namin, Panginoon. Itataas kita. Wala kami itataas, Panginoon, kundi ang iyong pangalan lamang.
Itataas kita.
Sa buhay ko,
Sa buhay ko, sa puso ko,
sa puso namin, Panginoon. Itataas kita. Itataas ka namin, Lord. Itataas kita. Amen. Itataas kita. Sa buhay namin, Panginoon.
Sa buhay ko, sa puso ko,
Itataas kita. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. For the last time. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. Itataas kita. Isigaw mo sa Panginoon. Itataas kita. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Sinasamba sa Espiritu at katotohanan. We acknowledge, God, that you're present in this place, oh God, in the midst of us. Pour out your Holy Spirit. Hallelujah. Tayo ba'y nakakadama ng kagalakan sa umagang ito?
Amen.
Amen. Dahil sa presensya ng Panginoon, sa Kanya lang ang tunay na matatagpuan, ang tunay na kagalakan, kapayapaan, kagalingan, sa Kanya lamang. Ibigay mo sa Panginoon. Hallelujah. Ang kalakasan na yan at kagalakan na yan. Amen. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa iyong presensya. Hallelujah. Tuwa ang nadarama sa aking Amen.
Sa'yo'y umaapaw.
Dahil kapiling na bata'y katulad ko, sa'yo'y sumasamba.
Sa'yo'y Panginoon,
Ako'y magsasaya. Halina't magsaya sa Panginoon. Hallelujah! Halina't magsaya
sa bahay ng
Ama. Doon punong-puno ng buhay at sigla. Huwag nang isipin, sasabihin ng iba. Amen!
Di na mapipigil, papuri sa Kanya.
Magsasaya,
Magsasaya sa bahay ng Ama. Dahil pag-ibig niya ay naranasan na. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama. Dahil pangalan ko ay nasa langit na.
Amen! Hallelujah! Thank you, Lord.
Halina't magsaya sa bahay ng Ama. Doon punong-puno ng buhay at sigla.
Huwag nang isipin ang sasabihin ng iba.
Huwag nang isipin, sasabihin ng iba.
Amen!
Di na mapipigil, papuri sa Kanya. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama. Dahil pag-ibig niya ay naranasan na. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama.
Dahil pangalan
Dahil pangalan ko ay nasa langit na.
Magsasaya, magsasaya sa ating Panginoon. Hallelujah!
Halina't magsaya sa bahay ng Ama. Doon punong-puno ng buhay at sigla. Huwag nang isipin, sasabihin ng iba. Di na mapipigil, papuri sa Kanya. Magsasaya sa bahay ng Ama. Dahil pag-ibig niya ay naranasan na. Magsasaya, magsasaya Sa bahay ng Ama. Oh! Dahil pangalan ko ay nasa langit na. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama. Dahil pag-ibig niya ay naranasan na. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama.
Amen!
Dahil pangalan ko ay nasa langit na. Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama.
Amen!
Dahil pag-ibig niya ay naranasan na.
Come on, let's celebrate!
Magsasaya, magsasaya sa bahay ng Ama.
Dahil ay nasa langit na.
Dahil pangalan ko ay nasa langit na.
Amen! Hallelujah! Salamat po, Panginoon, sa aklat ng buhay. Salamat, Ama, sa kaligtasan na patuloy mo, Lord, pinararanas sa aming buhay. Patuloy namin, God, nararanasan ang labis na kagalakan sa umagang ito sa iyong banal na Espiritu. Come on, church! Hallelujah! Thank you, Lord! Amen! Pagpalain natin, Panginoon. Hallelujah! Come on, church! Mga labi ko, O Diyos, sa'yo.
Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aawit.
Ika'y papupurihan namin, Panginoon.
Ika'y papurihan sa kalangitan.
Sa kalangitan. Mga labi namin, Panginoon. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo.
Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aawit.
Ika'y papupurihan
Ika'y papurihan sa kalangitan.
sa kalangitan. Itaas mo yung mga kamay!
Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhatiin, pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila.
Pangalan mo! Amen! Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Come on, church! Sumayaw ka sa Panginoon!
Napakasayang magbigay papuri,
Labis na galak!
labis na galak nararamdaman.
Pupurihin ka!
Pupurihin ka sa bawat utusan,
Yes, oh God!
pupurihin ka sa bawat galaw.
Sa bawat galaw,
Itataas ang ngalan mo magpakailanman.
itataas ang ngalan mo magpakailanman. Amen! Thank you, Lord, sa taglay mong lakas, O God. Yes, O Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso namin, Panginoon, nagagalak.
Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila.
Napakasaya sa Panginoon.
Napakasayang magbigay papuri.
Labis na galak. Amen.
Labis na galak nararamdaman.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat tugtugan.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman.
Napakasaya.
Napakasayang magbigay papuri.
Amen. Labis na galak.
Labis na galak nararamdaman.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat tugtugan.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat galaw.
Amen.
Itataas ang ngalan mo magpakailanman.
Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, God. Truly, sa Panginoon lamang natin matatagpuan ang tunay na kagalakan, ang tunay na kapayapaan, ang tunay na kagalingan, ang tunay na kalakasan ay nagmumula sa ating Panginoon. Hallelujah! Salamat sa Panginoon. Kagalakan. Amen.
Katapatan mo, O Diyos,
Ay dakila. Minsan pa, mga kapatid.
Napakasayang magbigay papuri.
Thank you, Lord.
Labis na galak nararamdaman.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat tugtugan.
Amen. Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat galaw.
Amen. Sabay-sabay natin.
Itataas ang ngalan mo magpakailanman.
Hallelujah!
Napakasayang magbigay papuri.
Thank you, Lord.
Labis na galak nararamdaman.
Pupurihin ka.
Pupurihin ka sa bawat tugtugan.
Pupurihin ka
Pupurihin ka sa bawat galaw.
Itataas ang ngalan mo magpakailanman, magpakailanman. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Palakpakan po natin ang ating Panginoong buhay. Ang Panginoon po natin ay hindi nagbabago. Ang kanyang pag-ibig ay patuloy na pinadadama sa bawat isa. Ang Panginoon natin ng Diyos ay noon, ngayon at magpakailanman. Hindi siya nagbabago. Patuloy siyang mamahalin tayo sa lahat ng ating kahinaan. Hindi dahil sa ating gawa, hindi dahil sa ating mabubuting gawa kung bakit po tayo naligtas. Dahil po sa pagmamahal ng ating Panginoon kung bakit tayo naligtas, bakit, bakit tayo naririto sa ating Panginoon sa mga oras na ito. Salamat, Panginoon. Ikaw ang hari noon, ngayon at magpakailanman. Diyos ng mga Diyos. Hallelujah. Panginoon ng mga Panginoon. Hallelujah, God. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig mo, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Panginoon. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Pag-ibig mo'y wagas at di nagbabago. Pinatunayan mo ito sa krus ng Kalbaryo. Kaligtasan sa'yo ay natamo. Dahil sa iyong tanging Pagmamahal. Ikaw ang hari, Panginoon. Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan, aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan, aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan, aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan, aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Iaalay sa'yo aking lakas. Ialay mo sa Panginoon ang iyong kalakasan. Sa'yo Aking lakas. Salamat po, Panginoon, sa kalakasan na patuloy mo, Lord, pinagkakaloob, Panginoon, sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa walang hanggang pag-ibig na patuloy mo, Lord, pinadadana sa amin, Panginoon. Salamat, O God, sa krus ng Kalbaryo, O God. Salamat po, Lord, sa kabayaran ng mga kasalanan na, na ikaw po, Panginoon, ang siyang tumubos. Salamat po, Panginoon, sa iyong awat biyaya kami naririto, Panginoon. Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. Kabanal-banalan ng Diyos, wala tayong itataas kundi ang kanyang kabanalan lamang, Panginoon. Sa iyo lamang namin binabalik pinakamataas na papuri at pagsamba sa iyong tanging pangalan. Amen. Hallelujah, oh God. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, God. Amen and amen. Hallelujah.
Yes, oh God. Hallelujah.
Minsan pa. Hallelujah. Amen. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Hallelujah, amen. Lahat ng labi ay magsasabi, ikaw lamang ang Panginoon, ang kabanal-banalan at nag-iisa. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah. Amen. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon.
Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Amen. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus. Amen. Lahat ng labi magsasabing
Ikaw lamang, Jesus,
ang Panginoon. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, Jesus. Hallelujah, God. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.